Agad po tabang.
Gusto niya daw po humingi ng tulong kay Isay po?
Tulong kay Willie.
Ay, kay Willie, <laughs> kay Kuya Will.
Kuya Will.
Anong gusto mong hingin kay Kuya Will? Baka makarating to sa kanyang video to.
Punto ko po, matawag ko po, ito po.
Padyak.
Ito po, bagdak po.
Padyak, ang gusto mo? Sana makarating
Ito po, hanap buhay ko po.
Para daw sa kanyang paghahanap buhay. Ayan mga ka-rides, nagpa-deliver po tayo ng 107 pieces hollow blocks dito po sa bahay ni Manay Virgie. Maraming maraming salamat po kay Municipal Kagawad Cipriano Francisco at kay vlogger po na Mr. Openyun po sa ang YouTube channel niya po. Bali, nakalikom po tayo ng 1,500. Ang 1,000 po galing kay Municipal Kagawad Cipriano Francisco at yung 500 po galing kay Mr. Openyun YouTube channel niya po. Maraming maraming salamat po sa mga nag-sponsor.
A few moments later.
House tour po tayo mga ka-rides dito sa bahay ni Manay Virgie. Ito po yung labas nila. Oh, may pogi po sa taas oh. <laughs> Ito po yung ano, papuntang taas nila.
Ay, ginagawa ko
Po yung taas nila.
Sinabi din para ba yung layo man dito
Ito po yung ano, bubong nila. Nilagyan po nila ng trapal para kahit pa paano po, di po sila matuluan ng ulan. Lalo na po ngayon kasi panahon ngayon ng ano, tag-ulan. Yan po, oh, bintana po nila. Sabi ni Manay Virgie. Wala na daw bintana, kurtina na lang.
A few moments later.
Salamat po kay Municipal Kagawad
Kagawad Cipriano
Cipriano Francisco sa Tabang Buser, tsaka kay Vlogger
Francisco. Saka po kay vlogger po ang oo, ang channel niya po Mr. Opinion.
Mr. Opinion. Salamat po na maray sa Indo sa pagtabang nindo sa muya.
Dito po, doon.
Sir, salamat Kagawad Cipriano Francisco sa tabang mo na tinao sa muya. Diyos pa, mabalo sa imo. Mayo ako masabi na iba na pagpasalamat pa sa imo na pagtabang pagkahirap mo sa muya, sa pamilya ko.
Nainik akong binakatakutan naman. Salamat ulit. Maraming salamat. Diyos mabalos, Kagawad. Kagawad Francisco, kay Blader.
Sa ka-vlogger po.
Kay Blader po, Blader Opinion.
Mr. Opinion po ang channel.
Salamat po. Salamat na maray sa pagtabang nindo samuya.
Ikaw, Bin, may gusto ka man sabihin, Bin?
Nga po lang gusto ko na.
Anong gusto mong sabihin?
Ano
Yung pasalamat or ano?
Salamat po. Doon po, Willie.
Isa gusto mong si Willie?
Puto ko po ano, tabang po. Ibagda po ako.
Maghagad.
Hagad po tabang.
Ay, hindi taga.
Gusto niya daw po humingi ng tulong kay Isay po?
Tulong kay Willie.
Ay, kay Willie, <laughs> kay Kuya Will.
Willie. Kuya Willie.
Anong gusto mong hingin kay Kuya Will? Baka makarating to sa kanyang video to.
Punto ko po, matawag ko po, ito po, ito po, bagdak po.
Padya.
Padjak, ang gusto mo?
Ito po.
Sana makarating.
Ito po, hanap buhay ko po.
Para daw sa kanyang paghahanap buhay. Dati po kasi may padjak po siya. Yan po ang ginagawa niyang ano, hanap buhay.
Ito po, ito po.
May
Ate po, buta po, among ko.
mga nag-aarkila po may mga nag-aarkila. Kaya yung pinagkakitaan niya. Kaso po sira na po, bulok na po yung padjak niya. Kaya nananawagan po si Mervin. Kanino mo gusto mong manawagan? Kay Kuya Will.
Kuya Will, ito po.
<laughs> Kay Kuya Will daw po. Kahit padjak lang daw po. Sana makarating po ito kay Kuya Will. Ayan lang, Ben. Gusto mong sabihin?
Punto ko po, Willie, ito, ano, may taman man ko po, bado, tapo, sapatos po.
Jacket. Gusto mo pa? Saka sapatos. Sapatos pa daw po sa jacket, Kuya Will. Baka makarating po sa inyong video. Sana makarating po ito.
Ano po, ano din, ano papatuin ko po? Ano pa aputin ko po?
Ha? Ano?
Ano aputin ko pa?
Eh, tatay mo man maano, yung sabi mo sa Bicol kasi ano naman mag-trans.
Ayo. Pasalamat ka sa mga nagtatabang sendo.
Pasalamat. Salamat po. Sino nagtabang sa tuwing na to, si salamat po.
Ano lang. Salamat po, tabang po.
Ayo, salamat daw po sa mga tumulong sa kanila. Ayan po, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Saka maraming maraming salamat po ulit kay Municipal Kagawad Cipriano Francisco at kay vlogger na ano, ang channel niya, pangalan niya Mr.
Opinion.
Opinion. Ayan po. Nananawagan po ulit ako kung sino naman po, kung sino pa po ang nakakaluwag at may magandang puso. Sana po matulungan po natin si Manay Virgie para maayos na po itong bahay nila. Kasi kahit ano po, gagawin na lang po itong wala na pong taas para kahit papaano mabuo lang po, saka yung matibay yung bahay nila para di po nakakatakot lalo na sa bagyo. Yan po. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. God bless po. Thank you po.